Hello guys, good morning, good morning, good morning. Yan, punta tayo sa dating bahay namin na sa kabilang lupa ni Mama. Ayan. Papasukin natin yung masukal na daan. Ayan. Sobrang sukal na daan na to. <laughs> Adventure ulit tayo, tara. Adventure ulit tayo. Masarap to. Ayan ang bahay ni Mama na kubo at gagawa tayo ng bagong layout dyan. Magli-layout tayo dyan. Basta pakikita ko lang sa inyo pag natapos na yon. So tara guys, samahan niyo ako papunta doon sa lumang bahay namin. Na nga guys, pupunta na tayo sa lumang bahay namin. Ayan. Pagsinsya nyo na, halos wala na talagang madaanan dito. Dati nung nandito pa ako, medyo malinis-linis konti pa ang daanan dito. Ito yung daanan. Kaso nung wala na ako dito, wala na rin nag nagpuputol ng mga kahoy sa gilid ng daanan. Kaya ganito na nangyari ngayon. Yan po. Hindi ko alam kung alam ko pa ba yung mga daanan dito. I think ito yung dating daanan. Ito naman yung, ito ba yun? May, ayan po. Kita nyo namang ilalim dyan. Sumuot ka lang dyan. Gagapang ka pag pupunta ka dyan sa loob. No? Or may kukunin kang kahoy, dyan ka dadaan. Dandan lang tayo kasi madulas. Ayan. Mukhang nakalimutan ko na eh. <laughs> Ayan. Ah, maraming bayabas dito. Pag panahon ng bayabas, ang dami ditong bayabas. Panahon ng tagbunga ang bayabas, ang dami, grabe. Ayan, mga bayabas. Ayan. Kaso mal hilaw pa, hilaw pa. Ayan. Kasama ko yung kapatid ko, kaso lang iniwan ako eh. Ayan. May dalan pa eh, kukunting dalan. Saan ba dito yung daanan? Hindi ko na matandaan. <laughs> Naligaw na ata ako ah. May punong lubi. Patay na. Hindi ko na matandaan talaga. Ayan. Saan na ba yung kapatid ko? <laughs> Naligaw na ata ako ah. Ayan. <laughs> Kaloka. Ewan ko, ito ba yung daanan? Brad! Woohoo!
Ah. Dito pang dito ka nakatira pag manguha ka ng kahoy, pang gatong, di ka na mamumblema. Sa dami pa naman kahoy dyan. Wala na talaga ako. Saan na ba to? Ito dati, medyo may ano to dati eh. Ang, alam ko dati meron tong sinasakaan pa to dati eh. Kasi ang lugar na to is uh, ninety-eight, ninety-eight, ah, kumbaga ninety-nine percent ang bato. Ang lupa one percent lang. Dati may mga lupa-lupa pa to eh. Ngayon parang kinakain ng, ng mga ano to eh, tawag na. Kinain na ng mga kahoy yung lupa. Huh? Wala na halos lupa eh. Eh? Grabe. Di ko na alam yung daanan talaga. <laughs> Tingnan mo yung mga kahoy na matinik-tinik, oh. Hmm. Pag natamaan mo yan, oh. Hmm. Pag natamaan mo yan, siguradong sugat ka. Ah, ito. May daanan. Kaloka. Iniwan ako, di ko alam yung daan. Ah, ito na. Tatay yun eh. Wala na kasi nakatira doon sa lupa yun na yun eh. Ito, lupa pa rin namin to. Lawak ng lupa na to eh. Ay, hindi pala lupa, bato. <laughs> Ayun, may nakita akong ano, kulungan ng baboy. Ay, na ano ko na. Tawag na, naalala ko na, ito yung kulungan ng baboy ng kapitbahay namin. Ayan oh. Ayan, tama nga itong daanan ko. Kaloka naman itong kapatid ko, iniwan ako.
Kanang aking kauna diya brad, oh. Lubas bagyo no.
Saan?
Kana diya ko.
Ay, ito yun, di ba?
Oh. Way nabilis bagyo ulit lagi.
Ah. Ay, ito. Kini ang ano, di ba? Tubangan sa balay niya.
Oh. Sa mga kuha lagi itong halublak niya tanan lagi murag murag gidakdaka.
Ah, yung bagyong Odette. Ah, ito. May malaking bahay ito dito dati na luma.
Nakuha ng asin balay ko.
No, may mga kahoy na nga alang. Ayan, oh.
Ang mga kahoy nangalata ra diya ako may nagguba gani ang kahoy kanang gisalog ni mama ko nga tabla diya gipuya ako may kasi asing mga tablahan pangayo.
Ayan, ito. Malaking bahay ito na luma.
Balay.
Nung bagyong Odette ay naubos talaga sila dito eh. Lahat ng mga bahay. Walang sinasanto kahit nakasiminto eh. Yan.
Bahay ko pa ay nang kahoy gani diya.
Pasukin natin.
Yang lata lamang kay kuno hako.
Ano? Wa man panguhaan ng kahoy dire.
Ay, matabang ang kuha ay.
Sika eh.
Daghan kay nang pangahoy ko na panuglod na tas kalata. Itong mga haligi kung nakarang gipanggamang haligi ang kuyang mama. Kasi asing man na.
Hmm.
Daw sika kakahuya ang talaga.
Mamaya panguha kuha ko ng mga kahoy. Ang daming ayan mga kahoy na na ano sa bahay.
Nalata. Good lumber na. Dili kahoy yung cube.
Ito yung lugar. Nasaan yung daanan, dalan, paingon dito?
Kani.
Kana, di ba? Grabe. Dat, dating ano yan?
Dili kani sa una.
Tawag nun. Ito dating ano, tang sinakaan, tinataniman ng mais. Ngayon, wala na.
Una na.
Kinain na talaga ng ano, mga kahoy.
Wala na nagpuyo.
Kawawa naman. Tapos yan ang banyo, yung kikita yung banyo dati.
To.
Yan pang banyo dati.
Nara mag iriduro di gare bra.
Mm.
Ku ano.
So ngayon, pupunta kami doon mismo sa may bahay namin dati. Wala na rin, kumbaga, yung ginawa na rin.
Arnel mo nagubas bagyo pero ato prag bungbong mo yun. Mo?
Grabe. Ang kawawa talaga ito. Anong nangyari pala sa audit dito? Naubos. Kaya yung may-ari ng bahay dyan, lumipat na doon sa malapit sa may karsada na talaga. Malayo kasi sa karsada. Wow, maraming bayabas. Yan.
Wala, hinog.
Kaso ano, hilaw pa, hindi hinog eh. Yan oh. Ang daming bayabas dito. Kahit saan ka lumingon, maraming bayabas. Kaso wala pang hinog eh. Kaya ang kapatid ko. Dati, malinis talaga to dati eh.
Ah, kapagkiwa. Ito pagbagyo ani. Di maigian mga kahoy ani.
Hmm. Grabing daan to.
Uya.
May...
Ini kung tapon mo kanya na mo.
Uy! Uy! Ay! Hmm, may yero lumipad. <laughs> Wow. Nakatayo pa yung bahay ni ano, Manong Arnel.
Pare, mga
Doon sa lupa mismo natin.
balay.
Grabe oh. Hmm, so, pasusuungin namin yan. Ah, basa na nga ako eh. Hmm. Ayan.
Dito wala mang wala namang mga ano, mga kobra. Ang meron dito sa lugar nito is madaming sawa at saka yung ano, bayawak. Yung tawag sa Tagalog bayawak, marami dito. Ah? Ah, ito. Ah, ito yung talisay ko na tinanim. Punong talisay. Tapos ito yung bahay. Wala, ang laki na, ang laki sana. Kaso wala na rin nakatira. Bahay ng kapatid ko, yung nasirang bahay namin dyan. Tayo uli ng asawa ko. Oh, asawa ko naman. Kaloka. Kapatid ko. Ayan.
Balay Arnel ka una.
Ang laki pala ng bahay, Arnila.
Dako na kayo paggikan pag himo anay dako gasto Arnel ni. After ko tulog ko buwan gibiyaan.
Nga naman.
Kay ang pangita sa sara man dito sila gapos tati iba. Mga kamahali. Kalibunan mga layo kay tubig. Eh gaaway naman silang bit ato si Ate Asin hindi naman sila kakabog tubig. Gaaway <laughs> bit si Asin.
Ba't nag-away sila?
Balo. <laughs> Away nag-uli na po dugay kay uli. Ah, balhin sila sa pagkabo nila ng patilayo ang kapanana. Wala sa pagkabang asin.
Hmm, gan eh, malaki din tong bahay na to.
Pag ako kang balay twenty punto ni.
Purong kahoy. Huh. Ang down lang hindi natapos niyan dati.
Mm. Naara na siya ibungbungan ni.
Hmm.
Pero wala na pluringa.
Hmm.
Pluringa to to niya ni. Ako ni balaya anta.
Ayan, ito yung talisay na pag-alis ko, maliit pa. Ayan. Ako din nagtanim nito ng talisay na to eh.
Ah, kali sa dako na takay na si wa si kung kumpayan si makanding ilang kuha pilog budoy.
Dito.
Matay na na.
Malaking talisay. Tapos, yung pinakabahay namin dati is, ang pisto naman niya is, yan, dito yung pisto niya. Grabing sukal ng daan dito.
Lima ka buok.
Yan. Halos, yan, lupa, ano pa namin yan, tinatanimin, tinataniman pa namin yan dati. Ngayon, paano na, wala na halos talaga, wala nang lupa talaga oh. Yung mga kahoy, parang nakatayo na lang dun sa mga bato.
Bato na.
Ay, biruin mo naman yan oh. Mm, bato, nakatayo na lang yung kahoy. Oh, bato din yan oh. Mm. Bato. Ayan. Yung lupa talaga kinakain na lang ng bato. Parang, or mga puno. Wala nang lupa halos oh.
Kan kuya mo diya ni mama na nato di mama Ito mangilutang mais dito ya.
Mm.
Apa ba yuta dia?
Ano na mo? Ito yung bahay ng kapatid ko na tinirik. Dito. Ayan.
Wala.
Oh.
Latas sa ko. Ay, nang kahoy.
Yan, gagamitin natin itong ano. Oh, ayan. Malaki sa ano. Kaso iniwan nila. May hirap kasi dati ang tubig dito. Wala pa kaming tubig.
Kurinti po layo kayo.
Tapos yung kuryente, ang layo ng poste. Hirap na hirap ko. Kaya lamparilya ang gamit namin dito dati.
Lamparilya kung gamit na sa
Pero maganda sana tong ano to. Bahay na to. Dalawang kwarto.
twenty eighteen ni.
Malaki din. Oh, laki rin, oh. Ito, kabilang kwarto.
Hina dire.
Pero nung bagyo, bakit hindi siya ano?
Ha?
Nung bagyo, hindi siya ano?
Nasi wala na naunsa kaning atop ra ako ako may ga repair sa atop ana kay gipuy-an man ako nitong liwas bagyo kay naguba man balay mama. Akong gikuan bumbungan.
So, ibig sabihin, hindi to gaanong, ano?
Wala na naunsa sa bagyo. Katong atop ra nakuha na duha lumur unong ka atop ra nakuha kay mubo man niya lig-on kayo.
Hindi ba eh? Ay nga, medyo mababa kasi to.
Maba man siya. Wala igog hangin.
Kaya, tapos marami na rin kahoy, di ba, sa gilid?
Hmm. Nakuan siya murag wa siya igay sa hangin kayo.
Hmm.
Lig-on ko ning pagkakuan. Kay bag-o pa man ning balaya god mo ni nadaot kay gibiyaag puyo nila. Dag, uh, hangin dagko kay dapa.
Ano?
Marin ko ni bungbungan ni. Kalawan ni plywood ba? Ordinary.
Tapos yung sahig is kawayan lang din, oh.
Hmm.
Sayang lang gawa nung hindi na tinirahan, hinayaan na lang.
Dapat ko ano? Tres tres ko ning ano, mga dapat ani.
Hmm?
Sikan oh.
Hinayaan na lang kasi malayo sa karsada, malayo sa kuryente, malayo sa tubig, ayan.
Si Arnel sis gipangguba pa niya nagi dapat ani yung balay sa lamian sa kahoy kuha pa ning balay bar guba na ko nagi balhin. Na naabtas kalata na yung lata lang yung uban ay ayan.
Oh my God. Bakit? Ano? Ba't di niya kinatil pinagtatanggal tong, hindi niya sinira na lang to?
Balong niya buat. Mo nga ni bira na yung balay.
Oo.
Pagkadakuan. Ito naghahanap kahoy na yun. Kamay gasto ba rin dako gasto siya na. Sintamel gasto niya na.
Kaya nga eh.
Panday pa. No
Nasa eighty thousand?
gasto niya sintamel gasto tinula niya. Nilon siya ato. O yan na gitabangan siya kuan yung amo niya. Natagan si kahoy. Palit niya ani sa sinog mga kuan pa.
Aray.
Akong balay. Sikat balay ako bal guba ako lagi balhi. Kahoy may usik ayo.
Sayang. Grabe ang sukal naman to.
Hmm. Dagko ka kahoy, dos kwatro kuning mga kahoy uban niya.
Ayan.
Kukuhanin na lang namin yung mga ibang kahoy dito at dadalhin doon sa kabila, sa bahay ni Mama doon. And then, i-repair yung, may gagawin kaming maliit na bahay doon eh. Isisiminto na para medyo maganda na ang ano niya.
Kanarang lima tong kanom brad. Ah, kana. Kasi ganitong manong arnay ng kahuya ba. Dari ko na.
Tatanong na rin natin mamaya yung ano, kung anong pwedeng kukunin dito kasi sayang, no? Kakainin lang ng mga anay and then mga mabubulok lang sa ulan.
Lata yan ya.
Kung anong pwedeng pakuha niya, kukunin natin mamaya.
Tulios bagyo wa pa ko ni naunsa bra unta kang kahuya. Wa pa dalata ani. Bubuan. Wa ay puwaan na.
Ayan. So, hanggang dito na lang ang, aming, ang aking video guys.
Iya.
Yan. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Yan. Sana subaybay sa aking video. Ayan. Sa dati naming lugar. Ayan. Bago ako pumunta ng Manila, dito pa kami nakatira. Diyan yung bahay namin. And then wala na kasi kinain din yung anay din. Nabulok na rin. Yung kapatid ko na ang nagpatayo nito. Hindi ko na naabutan to. I think mga two thousand ten ito pinagawa. Mga ganun. two thousand ten, two thousand twelve ginawa tong bahay na to. Laki. Yan. Purong kahoy lang siya. Yan. So maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa pagsuporta. Ayan o, malaki ng, laki ng lamok. Kinain pa ako ng lamok. <laughs> Busog na busog. Bye bye. Salamat sa inyong lahat. Team L C, salamat. Admin L C, salamat. Bye bye.